Hi guys! Kamusta? Meron na naman akong bagong i-share sa inyo ngayon. At sigurado makikinabang kayo dito. Alam nyo ba na online scams are everywhere? Makikita natin ito sa mga online calls, text, at maging sa face-to-face. Kaya ngayon, tuturuan ko kayo kung paano natin mai-spot ang mga ganitong klaseng offers. At syempre, kung paano natin maiiwasan ang mga ito. Unang-una, mag-research at mag-verify. Kung may nakita kang offer na too good to be true, pwedeng stop ka muna. Mag-research ka tungkol sa company or person na nag-aalok. Check their online reviews. Kung wala kang makita o puro negative reviews, ay sigurado ako, red flag yan. Huwag magmadali. Always double check. Don't hesitate to look for official information. Halimbawa, kung meron silang website, look for verified contact details, address, at business registration. Alalahanin natin, scammers have poor to no online presence. Kaya, be extra cautious. Pangalawa, huwag basta-basta mag-share ng mga sensitive personal information. Hindi hihingi ang mga legit na companies ng mga personal details mo like passwords, pins, or one-time passcodes.
Kung may humihingi, don't share. Kung meron kang duda, huwag na huwag mong ibigay. Kung hindi ka sigurado, make sure na makokontak ang kumpanya directly sa kanilang mga official channels. Kung meron mang dumating na offer na parang nagmamadali agad at parang hindi mo naman in-applyan, siguradong may something na hindi tama. Laging iisipin kung may hidden agenda bago ka magdesisyon. Kung parang may nararamdaman kang hindi tama, magduda ka na agad! Scammers will often try to manipulate you or rush you into acting fast. Don't be afraid to slow down and reconsider things. Always avoid payment methods that don't provide any kind of buyer security. If someone asks for wire transfer, cryptocurrency, or prepaid cards, that's a huge red flag. Kaya laging mag-ingat, mag-research, at huwag na huwag maniwala sa mga sobrang gandang alok. Lagi tayong maging alerto. Ayan ang aking mga tips para makaiwas tayo sa mga scams. Paniwalaan natin ang ating mga instincts. At ayan ang mga kailangan natin gawin para makaiwas sa mga scams. Ako nga pala si Gaile Sato, may pakialam dahil the Apex cares.